Ka Willie Villarama. Welcome sa Kaprasong Sandali, Kaprasong Kwentuhan. Isang kapanapanabik na tagpo tuwing titignan ng nakaraan at masayang babalikan sapagkat puno ng leksyon sa buhay. Gaya ng aral na tinuro ni Ka Willie sa akin at sa Huwag Kang Magnakaw Advocacy. Una ko siyang nakita nung ako ay anim na taon pa lamang. Hindi pa yata ako pumapasok sa paaralan. Pumunta siya sa lolo ko para humingi ng advice kung siya ba ay lalaban sa pagka-mayor. Tinignan lang siya ng lolo ko at sinabi sa kanya, "Hindi ka mananalo. Buti pa sa pagkakongresista." At ura-urada, siya umuwi at lumaban sa pagka-congressman. Nanalo siya. At doon mula sa kongreso ay nakita niyang nakikipagdiskurso at lumalaban sa isa-isa sa pinakamagaling na congressman ng kanyang siglo. Hanggang siya ay kinuha ni Macapagal Arroyo na maging Secretary General. At lumipas ang apat na limang taon hanggang magkita kami muli. Ako ay nasa advocacy ng Huwag Kang Magnakaw. At siya'y kinikilalang ama ng politiko sa bayan ng Angat. Nagtagpo ang aming kamuwangan para sa bayan ang tinatakbo ko at siya ay ganun din. Gusto niyang makipag-ugnayan sa akin. At naupo kami bilang advisor ng advocacy. Gusto niyang tignan ang mga leaders ng relocation site at baka pwede niyang gawing ginagawa ko sa lolo. Turuan at magbigay ng advice. Kadamihan sa mga meetings ko ay nakaupo lang siya at nakikinig. Tinitignan kung papaano makakatulong. Siya ang nagpo-provide ng tarpaulins ko at ng advocacy. Siya ang nagpapalimbag ng mga documents, paraphernalia ng H K M. At siya rin ang tumutulong na makapag-invite ako ng speakers ng Huwag Kang Magnakaw.
Napakalaking tulong sa akin ng pagbabalik niyang muli. Ang araw-araw na pagbibigay sa members ng diaryo ng limang pahayag ang puno ng mensahe editorial sa aking email. Paano niya ako nilapit sa mga coordinators niya sa Pampanga at sa pulsong ng tao sa community. Ito ay malaking tulong sa akin at sa advocacy. Ka Willie, marami pong salamat. Huwag niyo kang iiwanan sa kaprasong sandali, kaprasong kwentuhan. Sa susunod na kabanata, hihintayin po namin kayo.